Timbog ang isang lalaki sa Pasay City matapos magpanggap na isang abogado. Nagoyo ng peking lawyer sa kanyang biktima, aabot sa kalahating milyong piso. Si Bien Manalo sa detalye live.
Tama ka dyan, Audrey, nahaharap sa asunto ang isang lalaki matapos na magpanggap na abogado. Ang alibay naman ng sospek, hindi siya fake lawyer kahit ito ay uh, nagdoktor siya ng mga dokumento para magamit ang uh, titulong attorney. Narito ang report. Na-corner ang lalaking ito ng mga pulis sa Macapagal Boulevard sa Pasay nitong Sabado. Nagpapanggap bilang abogado ang sospek na nakilalang si Robert S. Garcia. Umaabot sa kalahating milyong piso ang nakulembat sa kanyang biktima. Kapalit ito ng pangakong lulutasin ng kaso, pero ang pangako, napako.
Ang dami niyang hinihinging binayaran. Bayad daw po sa piskal. Yung appearance fee niya po, sixty thousand. Unang, unang appearance po yun, tas bayad daw po sa piskal, sa judge, sa uh, tauhan ni judge.
Mm.
Tapos nung December po, nag-request po siya ng pangalawang appearance fee niya. one hundred twenty thousand naman po yun.
Hmm.
Which is binayaran na lang namin ng kalahati. Then, yung nag-trigger po sa akin para imbestigahan na siya, nanghihingi siya ng Christmas gift na worth sixty thousand. Tapos umalma po ako, bumaba yun ng thirty hanggang sa naging twenty. Pero hindi po ako nagbigay.
Sa mga kopya ng dokumentong hawak ng biktima, may nakalagay pang titulong attorney bago ang pangalan ni Garcia. May ipinakita ring Integrated Bar of the Philippines Identification Card si Garcia na makikita ang isang roll number. Sa lawyers list ng Supreme Court, meron naman talagang abogadong nagngangalang Robert Garcia at tugma rin ang roll number sa ipinakitang I D. Pero may natuklasan ng biktima.
Pinacheck ko na po siya sa ibang abogado. Nagpa-second opinion na po kami. Yung bagong abogado po ma'am, nakita na fake yung notary. Then sa I B P, meron ng isang Robert S. Garcia na taga-Bataan. Kasi hindi niya alam na nakontak ko na po yung tunay na Robert Silva Garcia.
Inamin ni Garcia na hindi siya abogado pero tapos siya ng pag-aaral ng abogasya. Consultant lang talaga o tumulong lang siya sa proseso ng pagsampa ng kaso.
Graduate po ako ng, ano, ng, uh, ng law. Oo, nag-aral po ako ng law pero hindi po ako nakapasa sa bar.
Itinanggi ng sospek na umabot sa higit kalahating milyon ang perang hiningi niya sa kliyente.
Pilit ko naman pong inaano yung pera na kung, kung mali man yung nangyari, binabalik ko sa kanya. Ayaw niya.
Mahaharap sa reklamong swindling si Garcia.
Meron namang list of na I B P ano tayo sa internet, pwede naman natin uh, i-check yan kung talagang, kasi through internet lang makikita na natin kung yan ba talagang abogado na yan ay tunay.
Audrey, nananawagan naman ang mga otoridad sa iba pang nabiktima nitong sospek na dumulog sa kanilang tanggapan. Sa ngayon, Audrey, ay nakapiit na dito sa Pasay City Custodial Facility ang sospek na nahaharap naman sa kasong swindling. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.